Umulan na, umulan na. Umulan na dito sa Cavite. Tag-ulan na, tag-ulan na naman. Ayan guys, at uh, ako'y nakapagbayad na sa motorsiklo ng aking bunso. Yan, binayaran ko yung monthly. At yung aming Meralco, binayaran ko na rin. Doon ako nagbayad ng Meralco sa S M Rosario, Cavite. So tayo'y pauwi na. At inabutan tayo ng ulan. Ayan guys, maraming maraming salamat sa inyong suporta at hanggang dito na lang. At tayo'y papasok na ng bayan ng Malabon. Ayan. Dito na tayo sa palengke ng Malabon. Ayan po yung palengke. Ayan, palengke. Palengke, palengke.
Jabi, Jabi. Jabi, Jabi. Ayan. Ayan po yung aming uh, munisipyo. Munisipyo ng Malabon ng General Trias. Ayan o. Oh. At yan yung lakas ng hangin. Ayan. Yung plaza, munisipyo. Ayan. At yan po yung simbahan dito sa Malabon. Gentry. Ayan. Yan po ang aming simbahan. Okay, kumukulog na, kumikidlat. Bye guys, thank you for watching.